Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Galit na galit si Moira nang sabihin sa kanya ng kanyang abogado na hindi nga maiakyat ang kaso sa piskal dahil nga walang matibay na ebidensya na magpapatunay na ang mga tanyag nga ang nagpadukot at nagpahirap sa kanya. Dagdag pa ng abogado, hindi nga si Giselle ang bumaril sa kanyang Mama Chantal at ibang tao dahil nagpatingin na ito at hindi nga siya at wala man lang bayad na kiano na humawak ka ng baril itong si, si Giselle. Kaya kahit anong gawin ng abogado ay wala silang makukuhang panlaban dito sa mga tanyag, kahit na ang kanyang farm ay hindi pala si Giselle ang nagmamay-ari at yung nagmamay-ari ay matagal na palang nasa ibang bansa. Kaya hindi nga papayag si Moira na hindi niya nga mahikaganti or mahiganti ay yung kanyang Mama Chantal dahil sa ngayon lang sila nga nagkita at nakabawi nung panahon na iniwan nga si Moira ng kanyang mama. Dito ay bumalik sa kanyang isipan yung sinabi nga ni Giselle na si Gilbert nga ang bumaril sa kay Chantal. Napapaisip nga itong si Moira kung totoo nga ba ang sinasabi ni Giselle, pero nagdadalawang isip si Moira dahil nga tauhan lang ito ng kanyang mama at malaki nga ang utang na loob niya dito. Pero kailangan niyang malaman kung totoo nga ba yung sinasabi ni Giselle na si Gilbert nga ang bumaril sa kanyang mama. Kasi nga ayon sa mga pulis, hindi naman daw si Giselle ang bumaril. Samantala naman may isang anonymous number ang nagpadala nga ng message. Naglalaman ito ng picture at video kung saan kitang-kita na si Gilbert nga ang bumaril kay Madam Chantal. Dito ay hindi nga makapaniwala itong si Moira dahil alam niya na malaki ang utang na loob ni Gilbert dito kay Chantal at amo niya ito. Pero ganun pa man, kailangan niyang pagbayaran ang ginawa niyang pagpatay kay Madam Chantal. Kaya naman tumawag agad ng mga pulis itong si Moira at pinahuli nga itong si Gilbert at ipinakita nga ang ebidensya. Ayon pa nga kay Moira, hulihin niyo siya. Ito ang ebidensya na siya ang bumaril kay Mama. Mabubulok ka sa kulungan, Gilbert, at sisiguraduhin kong hinding-hindi ka na makakalabas. Pero itong si Gilbert tumawa lang dito kay Moira. Sinabi niya, sige, Ipakulong mo ako, Moira, at sisiguraduhin ko rin na dalawa tayo ang mabubulok sa kulungan dahil sasabihin ko sa kanila na ikaw nga si Moira at hindi si Morgana Go. At sigurado nakakampihan ako ni Ma'am Morgana Go dahil ako ang right hand niya. At sasabihin ko sa iyo, aksidente ang nangyaring pagkabaril ko kay Madam Chantal. Hindi ko sinasadya na mabaril siya dahil nga sa nag-aaway o nagsabunutan sila nga ni Giselle. Si Giselle sana yung babaril ko. Pero yun nga, naitulak pala ni Madam Chantal itong si Giselle kung kaya tumama yung baril, yung bala ng baril ko sa kanya. Kaya hindi ko sinasadya yon. Kung gusto mo akong ipakulong, pwede rin. Pero sisiguraduhin ko sa'yo na hindi lang ako mabubulok ng kulungan, Moira. Sasabihin ko sa lahat ang sikreto mo at lahat-lahat ng nila nalalaman ko tungkol sa'yo ay isisiwalat ko sa matanyag at sa mga pulis. At sisiguraduhin ko na hindi ka nga makakatakas ng buhay sa mga pulis. At isipin mo na lang, lahat kung anong meron ka, kayamanan, epex. Kung makulong ka, lahat ng yon ay mapupunta sa amo kong si No C G or ang totoong Morgana Go. Ngayon pag-isipan mo, Moira, kung ipapahuli mo ako or hindi. Dito naman ay napapaisip nga si Moira na baka nga totohanin ni Gilbert ang kanyang uh, sinasabi dito kay Moira na tinatakot siya nito. Kaya naman kahit gustuhin niya man na ipakulong ito ay hindi pwede. Kaya naman napaisip nga itong si Moira na kailangan gumawa ng paraan para nga mawala sa landas nila itong si Gilbert nang sa ganon ay pagbayaran niya ang kasalanan niya sa kanyang mama. Samantala naman itong si Giselle ay nagpapasalamat kay Annalyn, kay Lynette at kay R J dahil hindi siya idiniin sa mga pulis. Humingi rin ng tawad itong si Giselle kay R J dahil hindi niya inaakala na kakampihan siya nito at ipagtatanggol sa mga pulis at kay Moira. Samantala naman itong si Annalyn ay nahihirapan dahil nagsinungaling siya at alam na alam niya na si kanyang tita Giselle ay may pakana ng lahat. Pero yun nga, dahil na rin sa pakiusap nga ni R J kay Lynette at kay Annalyn ay pumayag na nga ito kahit nahihirapan at ayaw na ayaw niyang magsinungaling.
Samantala naman nagpupuyos ng galit itong si Noshi G dahil nga sa nangyari na inindya na naman siya ng kanyang mama Chantal kung kaya't nagkaroon ng malaking problema sa kanyang negosyo sa China at hindi siya pwedeng uh, umuwi ng Pilipinas para nga makita man lang sa huling pagkakataon ito kanyang mama Chantal. Ayon pa nga kay Noshi G, pagbalik ko ng Pilipinas, sisiguraduhin ko nga sisingilin ko ng mahal itong si Moira sa kanyang ginawa. Lahat ng to ay nangyari ng dahil kay Moira. Kung hindi dahil kay Moira, buhay pa sana si Mama. Pero nang dahil sa kasakiman at kasamaan ng ugali ni Moira, kung kaya't pati si Mama ay nadamay. Kaya naman panahon na para pagsisihan niya ang ginawa niya, lalong-lalo na yung mga kasalanan niya sa akin.